Wala na po, konti na lang.
Hindi, lingon, hindi pa yan eh.
Oo.
Masakit?
Masakit lang.
Ito.
Okay na po konti.
Okay. Normal lang. Yan. Oh. Narinig ka?
Mm. Ah.
Oh, normal lang ha. Oh, inhale. Exhale. Dinig mo?
Dalawa.
Tanggal damit.
Oh, okay na.
Ha?
Hindi ko to kanina matanggal.
Alin?
Yung damit ko.
Ay, di mo matanggal?
Oo, pag nagsuot, tapos ang tagal.
Oh, di tapos na.
Di pa.
Ha?
Sabi mo, hindi pa.
Eh, <laughs> nakapagtanggal ka ng damit eh.
Woo!
<laughs> Oh, yan pa lang ha, pero ang malaki na improvement. Wala po, alam mo, sayang naman ang pagiging the best practitioner ko. Ha? Tayo may hawak ng the best practitioner.
Nakita ko sa ano mo yun eh. <laughs>
<laughs> Diagnosis pa lang, panalo na.